Uy, isang maaraw at isang maulan at isang malamok na panahon. Diyos lang. So ito, bago kong binili, ang mosquito lamp and isang raketa. So yun yung isa naming mosquito killer sa taas. And doing a good job naman. So bumili ko pangalawa.
Parang sumirit ng tubig sa lababo.
Okay, so ito na siya. Ang pangalawang mosquito killer. So yung una namin binili is chargeable. So meron siyang switch dito. Ito is hindi chargeable. So ganito lang siya. Kakabit lang dito sa pa-U S B. And yun na yun. Mosquito lamp. five volts. So pwede siya sa solar natin. And ito na yung kable. Yun. So let me show you how it's done. Okay. Then punta tayo dito sa U S B slot natin at medyo punong-puno. Okay. And there you go, umilaw siya. At ang ilaw niya is medyo something na may pagka-U V na nag-attract ng mosquito. And yung mga alambre-alambre sa loob is yun yung papatay ng lamok. And compare natin dito sa nauna kong binili. Okay, so ito yung nauna kong binili. And kita nyo, wala, di siya nakasaksak. May ilaw pa rin. And ayun yung battery niya sa loob, kulay blue. And kung makikita nyo, may mga lamok sa loob na namatay. So, ayun, effective siya. So natuwa ako. Kaya bumili kami ng pangalawa kasi grabe lamok ngayon. And kung sakaling hindi na kaya nito, ang pros kasi ng ganito is twenty-four hours mo siya pwedeng buksan. Tatambay mo lang sa isang lugar. And lahat na ng mga bangaw, alitap-tap, chismosa, de joke lang. Pupunta na dito and kusa na niya papatayan. Ayun, gaya na no. So standby lang siya and it's doing a good job naman. Pero kung sakaling nasa paligid mo na at hindi mo maantay yan, eto na yung sul-, na solusyon. And then masiwas-wasiwas. Kaso eto is, i-charge siya pa, ayan o, sa outlet. Dito.
Ang kinaganda naman nito is sa uh, solar natin ito ikakabit. So, technically, libreng pagpatay. Another to pagpatay is yung sa katol, kaso ang baho nung amoy ng katol. And pwede mong kamayin yung lamok, masakit nga lang. Or yung bawang sa tubig, pero hindi rin effective. Pero the best pa rin talagang pantaboy ng lamok is maglinis kayo ng kwarto. Huwag kayong umasa sa mga ganito. Charot! So anyway, yun lang. Share ko lang itong bago kong mosquito killer and ang aming mosquito killer swinging, swinging motivation. Anyway, so yun lang. Na may dagdag tayo. So, for sure mabawas-bawasan na lalo yun. Oh, ganda na ito. Smooth na smooth po. Pero after one week, magiging dugyot din to. Mag-upload ako ng shorts after one week tungkol sa kung ilan mapatay nito. Starts ngayong linggo ng umaga. Tanghali na pala. Yun lang. Salamat. Bye.